Pa ako ngayon papunta ng Buendia. Ayan, dito ako sa Fillmore. Parang airport na rin. Doon nasasakay ng mga bus sa labas. Galing pala ako ng Batangas, Santo Tomas. Ayan. Iba na talaga yung sakayan niya. Kasi, ayun, may terminal na kagaya sa ibang bansa. Pero mas okay. Kasi nga, iwas COVID, di ba? So, ayan guys. Ayan, imagine. 26 na yung pamasahe mula dito sa PTX hanggang Buendia Fillmore. Doon ako bababa. Sakay na ako sa jeep.